Ang pagkukuhanan natin ng inspirasyon para sa unang araw ng ating simbang gabi ay ang ating first reading, unang pagbasa mula sa Propeta Isaías. Ang sabi ng propeta o wika ng Panginoon ayon sa propeta, ang pagliligtas ko ay di na magluluwat. Ito'y darating, ito'y mahahayag sa inyong paningin. Sigurado ako, hindi na alam ng marami sa inyo, lalo na ng mga kabataan natin, ang ibig sabihin ng salitang magluluwat. Tingnan ko nga, oh. Pakitaas ang kamay ng mga nakakaalam ng meaning ng salitang magluluwat. May ilan-ilan. Sa mas simple at modernong Tagalog, ang magluwat ay magtagal. Kaya alam ko dahil Kapampangan din ho ang salitang ito. Pag naiinip na kami sa kahihintay sa Kapampangan, sinasabi namin, ot kaluwat. Kung gusto mong tanungin ang kamag-anak mong umuwi dito sa Pilipinas para mamasko, pwede mong itanong, magluwat ka keti Pilipinas? Ibig sabihin, magtatagal ka ba dito sa Pilipinas? Kaya, di na magluluwat, ang ibig sabihin nito, hindi na magtatagal o sa loob na lamang ng kaunti pang panahon. In short, malapit na. Kahapon, sinelebrate natin ang Gaudete Sunday. Kaya, ang dating madilim na kulay ube ay biglang lumiwanag. Naging kulay rosas na. Ibig sabihin, malapit na. Malapit nang isilang ang liwanag. Tignan mo nga tayo dito sa Pilipinas. Hindi pa Pasko, nagsuot na ng puti ang pare para sa simbang gabi at kumanta na nga tayo ng Gloria. Napansin ninyo, hindi ko ho inintone ang Gloria.
Para naman bigyan natin ng konting kasabikan yung araw mismo ng Pasko, doon natin aasahan yung paring intone talaga niya ang Gloria. Sa totoo lang, hindi pa talaga tayo allowed mag-Gloria. Ito ho ay kaunting kompromiso lang na pinayagan ng Vatican sa Pilipinas dahil sa simbang gabi tradisyon. Yun nga, dahil hindi tayo makahintay. Masyado tayong nasasabik sa Pasko. Ang nakapagtataka sa ating unang pagbasa ay yung kasunod na linya nung hindi na magluluwat. Ang sabi niya, mapalad ang taong gumagawa nito, ang anak ng tao na ang tuntunin ay ito. Gumagawa. Hindi na magluluwat, darating, pero kailangan merong gawin. Hindi pala sapat na maghintay lamang sa pagdating ng Panginoon na parang basta na lang ito mahuhulog mula sa langit. Malalapit ang pagdating ng Panginoon kung gagawin natin ang dapat gawin. Kaya may partisipasyon tayo dito sa pagdating ng Panginoon. Ang kasunod na tanong, siyempre, ano ba ang dapat gawin para mapabilis na ang pagdating ng Panginoon? Di ba? Yun din naman ang question kahapon sa gospel reading ng mga nagpapabinyag kay John the Baptist at sumasama sa kanya, ano po ba ang dapat naming gawin? At narinig natin ang sagot ni San Juan Bautista. Sabi niya, kung ibig nating mapabilis ang pagdating ng Panginoon, pag-aralan daw natin na magbahagi ng kahit anong konti na meron tayo, na hindi manatiling makasarili. Anumang konting meron tayo. Damit, pagkain, panahon, basta matamis o bukal sa kalooban. Nakusa daw tayong umiwas sa masamang gawain, katulad ng pangingikil, pangungurakot, o pagpaparatang sa kapwa-tao ng mga bagay na hindi totoo.
Ang mga ito hinihiram lamang ni Juan Bautista sa mensahe ng propeta Isaías. Ang sabi ng propeta, chapter fifty-eight, Isaiah, kung titigilan ninyo ang paggawa ng masama, kung paiiralin ninyo ang katarungan, kung palalayain ninyo ang mga inaalipin, kung tutulungan ninyo ang mga inaapi, kung babahaginan ninyo ng pagkain ang mga nagugutom, kung patutuloyin ninyo ang mga dayo, ano ang mangyayari? Sabi ng kasunod, kapag ginawa ninyo ang mga ito, darating ang kaligtasan na katulad ng bukang liwayway at pagagalingin ko kayong lahat. Ako na inyong Diyos na matuwid ang mangunguna sa inyo. Sasamahan ko kayo. Ipagtatanggol ko kayo sa pamamagitan ng aking kapangyarihan. At may dagdag pa yung propeta. Ang sabi pa niya, kung matutunan daw nating ituring bilang kapatid, hindi lang mga kadugo natin, o mga kapamilya natin, o mga kababayan natin, o kaalyado sa politika, o karelihiyon lang natin. Tayo mismo ay ituturing ng Diyos bilang hindi na iba sa Kanya. Dahil tayong lahat ay tinuturing niyang mga anak niya. Hindi ba tinuro ni Jesus sa mga alagad niya na dapat daw silang maging mahabagin kung papaanong ang kanyang Ama ay mahabagin? Kung tunay palang nalalapit tayo sa Diyos, o kung tunay na dumarating ng Diyos sa buhay natin, ang pinakamalinaw na tanda ay ito: wala tayong itataboy. Wala tayong ye-etchapuera. Sabi nga ng propeta, ang tahanan ng Diyos ay tahanan ng panalangin para sa lahat. Para sa lahat.
Ang salitang lahat sa Espanyol ay todos. At madalas yan lumabas sa bibig ni Pope Francis, para sa lahat, por todos, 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 ang sabi niya. Kaya madalas niyo ring marinig sa akin na ang misa ay hindi isang eksklusibong samahan ng mga banal, matuwid, at karapat-dapat. Kung sinasabi ng iba na mga banal lang ang dapat magsimba, ay ibig sabihin nagbabanal-banalan siya. Ang simbahan ay bukas para sa lahat, binata, dalaga, single parents, kasal, hiwalay, diborsyado, nakasapatos, nakatsinelas, o walang tsinelas, babae, lalaki, bakla, tomboy, may pinag-aralan, walang pinag-aralan, mabait, pasaway, matanda, bata, lahat. Welcome sa Panginoon. Ito ang binago ni Kristo sa kinagisnan niyang pananampalatayang Hudyo. Bago pumasok si Jesus sa, panana- sa kasaysayan, ang sino mang hindi daw kamag-anak ni Abraham ay tinatawag nilang pagano, mga Gentiles, Hentil. Ibig sabihin, hindi kayo kasali. Hindi kayo kasali sa bayang Israel. At paniwalang paniwala sila, hindi raw pag-aaksayahan ng panahon ng Diyos ang mga iba para iligtas sila. Ang misyon ni Jesus ay magtayo hindi ng mga bakod, masyado ng maraming bakod. Isang bagay yon na lagi ko napapansin dito sa atin. Eh. Tingnan ninyo, pati mga subdivision. May bakod na nga yung subdivision eh. Pati yung mga bahay sa loob ng subdivision, nakabakod pa rin. Isang bagay yan na madalas kong pansinin sa ibang mga bansa, mga bahay na walang bakod. Ibig sabihin, kampante sila. Hindi natatakot na papasukin yung bahay. Pagtakot tayo, asospetsoso, kapag akala natin palagi na nakawan tayo o sasaktan tayo, talagang mga bakod ang itatayo natin. Talagang ibubukod natin ang ating sarili at mahihirapan tayo na magbuo ng mga pamayanan, mga komunidad.
Kaya, ang ibig ng Panginoon na itayo natin ay mga tulay, mga tulay na nag-uugnay. Kung papaanong sa kanyang iisang persona, pinagsama ang pagkadiyos at pagkatao kay Hesu Kristo, siya ang tulay. Kung lumalapit tayo sa Kanya, katulad ni Kristo, tayo'y laging magsisilbi bilang mga tulay, tagapag-ugnay at tagawasak ng mga bakod, bakod ng isip, bakod ng puso, mga bakod ng politika, bakod ng mga agwat sa kabuhayan, sa pagitan ng mga tao. Sinabi ni San Pablo sa mga taga-Galacia, ngayon, wala nang pagkakaiba ang Hudyo sa Hentil, ang alipin sa malaya, ang lalaki sa babae. Kayong lahat ay pinagkaisa dahil lahat tayo ay nabubuhay na kay Kristo Jesus na ating Panginoon.